Hello everyone! Nandito tayo ngayon sa Tsim Sha Tsui. Ayan, ngayong araw guys ay kukuha tayo ng bagong kontrata. Ayan, magre-renew tayo ngayon sa ating kontrata dahil expired na next month. At syempre, i-guide ko na rin kayo kung paano pumunta dito sa may immigration branch dito sa Tsim Sha Tsui. Ayan, happy fourteen years sa amin ni Hong Kong. At nirenew na naman ako ni Amo, kaya madadagdagan pa to, hindi lang fourteen years. Guys, yung ano, yung exit B two. Paglabas, walk straight. Paglabas yun ng exit B two, walk straight lang. Cameron Road to. Ayan, makikita nyo yung mga sign. Walk straight. Huwag kayong liliko, guys. Diretso. Huwag kayong liliko, diretso lang kayo ng Cameron Road. Makita nyo yung name, name ayan. Cameron Road. Pagdating nyo guys sa stoplight ay Carnarvon Road yan yan. Ang lalakad na kayo sa inyong left side. Yan, lakad lang ng diretso guys hanggang dun sa Kimberley Street. Dadaanan nyo yung Turks. May Turks pala dito. Parang dito na tayo magla-lunch mamaya. Diretso lang guys, madadaanan nyo yung kabilang mga building na yun. Pwede kayong dumaan sa kabila, pwede rin sa kabila. So, hanapin natin ang Kimberley Street. Granville. Diretso. Diretso pa rin tayo. So, dito guys, pwede na kayong tumawid sa kabilang side. Dito tayo lalakad sa kabilang side kasi nandito yung Kimberley Street. Ito King Granville Road. Kasunod na yung Kimberley Street. Bali, first time ko lang din guys pupunta rito sa immigration dito sa may Tsim Sha Tsui. So, por-, pero syempre bago ako nagpunta rito, yan, sinearch muna natin yung map para may maidadaldal naman ako dito habang naglalakad tayo at para malinaw yung ating guide. Tantan, ayan, Kimberley Street guys. Hindi naman guys nakakalito kasi nga may mga signage naman. So pagdating nyo dyan sa Kimberley Street ay lalakad na kayo sa inyong right side. So hindi na dyan, hindi na dyan ganun kalayo. Malapit na lang dyan yung, ah, immigration office. Bali guys, pagpasok nyo dyan sa immigration office, pwede kayong magpa, ah, online appointment.
Tantan.
Pupunta kayo dun sa counter, sa counter or mag-drop in ng, ah, papers nyo malapit sa reception yung drop-in box.
Sa mga magre-renew ng same ng amo, hindi nyo na kailangan pumunta sa main branch ng uh, immigration.
Ito na.
Sa Tseung Kwan O.
Immigration. West Kowloon.
Ah, may nakasulat na West Kowloon dun sa taas, guys.
Okay.
Yan, nakakuha na tayo ng form. So, isang copy lang ang binibigay nila dito. Pa kukuha kayo ng form at pwede rin dito guys mag-drop in. Bali, pagpasok nyo dito, diretso lang kayo sa reception. Doon hingi kayo ng form. Update na tayo guys. Ayan, magpapasa na tayo ng kontrata. Ida-drop in lang natin. So yun guys, kung same employer lang din kayo at magre-renew kayo ng kontrata at ida-drop in nyo, ang mga requirements guys ay yung dalawang puting papel na kinuha nyo dyan sa immigration na finil upan nyo at saka nung amo nyo kasi tigisa kayo dun sa puting papel na yon. At isang pirasong bagong kontrata kasi di ba apat siyang bagong kontrata guys. Isang piraso lang guys na ang ipapasa nyo dyan at yung copy ng inyong passport at copy ng inyong visa, yung lumang visa. At syempre, after nating i-drop in yung mga papers natin, ay tinanong ko na rin dun sa may uh, imig officer kung ilang araw tayo maghihintay. So sabi nga sa akin ay four to six weeks. Ayan guys, dumating na ang sulat na galing sa immigration. So itong guys, sulat na to ay hindi to ano, hindi to visa. So dito nyo makikita yung kung paano kayo magbabayad ng visa nyo. So ang gagawin kong pagbabayad guys ay magbabayad tayo sa seven eleven kasi pwede naman magbayad sa seven eleven, pwede rin ng online. Ayan, pwede kayo, marami kayong choices. So nakalagay dito sa loob ng sulat na to kung ano yung mga pwede nyong gawin. So after ko magbayad sa seven eleven, mga two working days yun, pwede ko nang makuha yung visa ko. Nandito rin yung Q R code kung paano mo, uh, ida-download yung visa mo. Makukuha mo na din dito. So hindi na natin kailangan bumalik ng immigration. So ang visa fee pa rin guys ay two hundred thirty. So balita ko na next month tataas ang visa. Pero okay lang din naman na tumaas kasi hindi naman tayo yung may sagot doon. Syempre, amo ang magbabayad niyan lahat-lahat. So simula dati pa ako talaga yung nagpa-process ng, ng kontrata ko. Simula pa noon, talagang ako lahat yung naglalakad. So binabayaran lang ni amo yung mga nagagastos ko, pamasahe, mga pambayad, hanggang sa consulate siya. Siya lahat ang nagbabayad niyan. So bali ako lang yung nag-aasikaso. Sagot naman talaga guys ng, ng amo yon. Ngayong araw ay uh, August eleven. So nung nagpasa tayo ng, ng nag-drop in tayo ng um, papers natin sa Tsim Sha Tsui Immigration Branch, doon tayo nag-drop in, ay July eighteen. So ngayon, um, nasa twenty days guys. Hindi ko na sinama sa bilang yung Sunday kasi sarado naman ang immigration ng Sunday. So from July eighteen at August eleven dumating yung sulat dito sa bahay. So nasa twenty days lang siya guys.
Yan, pagkatapos nito guys, kapag meron na tayong visa, ipapaprint lang natin yon at pupunta naman tayo ng consulate. So after ng visa ay consulate naman. So kailangan kumpleto lang yung mga requirements nyo para hindi na kayo pabalik-balik. So pupunta naman tayo ngayon ng uh, consulate after natin ma-pick up yung visa natin. Pupunta muna pala tayo sa seven eleven para magbayad. So ito yung papakita nyong uh, i-scan ng seven eleven. Bali, tatlong papel yan guys. Kung nakikita nyo, tatlong papel yan ay nandyan lahat ng Q R code kung paano kayo magbabayad at kung paano nyo pipick upin ang, ang visa nyo online. Ayan, nakabayad na tayo sa seven eleven. So may resibo din siya ng seven eleven. Yan ang bibigay natin kay Bossing at babayaran niya yung pinambayad natin sa visa. Ayan, bali maghihintay na lang tayo ng two working days. Tapos i-check natin doon sa Q R code. Kasama yun ang sulat na pinadala nila ang ating visa. Doon na lang natin ida-download yun. Tapos ipapaprint. So pag nakuha na natin yon ay next na natin ang consulate. Ito naman tayo mag-aayos ng kontrata. Guys, ay um, August eighteen, twenty twenty-five. So bali ngayong araw ay Monday guys. Pupunta na tayo ng Philippine Consulate at ipaprocess na natin yung kontrata natin dahil nga dumating na yung visa natin last week. So guys, kapag nagbayad na kayo ng, ng visa nyo through convenience store, uh, sa seven eleven nyo, nandun sa, sa sobre yung, yung uh, Q R code yun. Nasabi ko na yun sa unang video natin kanina. So ngay-, ngayon guys, may darating pa ulit na isang sulat after two days galing sa immigration. So ito yung parang i-remind lang kayo na pick upin nyo na yung visa nyo, ready na. Yan, may nakalagay din dyan na um, Q R code. Doon yung pipick upin yung, doon yung i-print yung visa nyo, i-download. So ngayon guys, after nyan ay, ngayon nga, dahil nga dumating yung visa ko is uh, Wednesday, tapos uh, Thursday, saka pa lang na-print. So sarado naman ang Philippine Consulate ng Friday at saka Saturday. At syempre yung Sunday day off natin. So hindi natin inasikaso muna yung kontrata natin sa consulate. So ngayong Monday guys ay August eighteen, saka pa lang tayo pupunta ng Philippine Consulate. So yun nga, yun nga guys, dadalhin nyo lang ang mga requirements para hindi na kayo pabalik-balik. So kailangan natin ng uh, copy ng employer's I D natin at isusulat nyo doon yung phone number niya, the same page ng copy niyang I D. Tapos Hong Kong I D natin at ilalagay din natin doon yung telephone number natin, the same page din. Tapos copy ng ating passport at original passport. Dadalhin nyo yan. Tapos copy ng new visa, yung bagong visa na nakuha nyo. Ipapa-copy nyo rin yan. Tapos um, two set ng employment contract yung bago. So guys, kailangan kompletohin nyo na yung mga requirements na yan. Bali lima yan. Huwag nyo kakalimutan para hindi na kayo babalik para kumuha ng another requirements ulit, tapos babalik na naman kayo ng consulate. So hindi nyo na kailangan din guys magpa, uh, appointment. So walk-in lang. At the same day din guys, makukuha nyo ang inyong bagong kontrata. Papunta na tayo ngayon ng Philippine Consulate dito sa may Admiralty. So nandito tayo ngayon sa Ho Man Tin. Sasakay tayo ng bus one eight two or one one three papuntang, uh, papunta to ng Central. So bababa lang tayo ng United Center sa may Admiralty Station. Medyo maulan pa rin dito sa Hong Kong. So buti na lang, uh, tumigil na yung malakas na ulan bago tayo pumunta dahil nasa forty-five minutes din yung biyahe natin papunta ng uh, Admiralty. So ngayon guys, wala nang masyadong traffic, pero kanina sobrang traffic doon papasok sa tunnel. Kaya ngayon okay na yung weather at okay na din yung daan, hindi na ganun ka-traffic kasi yung mga nag-o-office, oras ng pasok nila kanina. So guys, importante guys kapag pupunta kayo dito sa consulate, idali nyo na lahat yung mga requirements nyo para hindi kayo pabalik-balik guys, kasi iisa-isahin nila yung i-check.
下一站舊 灣仔警 署香 港會 議 展覽 中心 會展站。
Tapos pag kulang kayo, eh, kukunin nyo na naman. So babalik na naman kayo. Kaya bago kayo pumunta dyan, ay i-check nyo ng mabuti kung dala nyo lahat ng requirements. Yan, at nilagay ko na rin guys sa screen yung mga dadalhin nyo dyan sa consulate kung renewal kayo ng contract sa amo nyo.
六国酒店 入 境事務大樓。
Yan yung mga kailangan nyo. At magbabayad din kayo dyan ng eighty para sa verification ng contract at one hundred ninety-six para sa O W A. Bali lahat guys ng magagastos nyo ay sagot yan ng amo. So ibabalik nila sa inyo yung, um, mga binabayaran nyo dyan, pati pamasahe at kung ano-ano pa. So bali lahat-lahat guys ay nasa five hundred six kasi two hundred thirty yung, uh, visa. Pero tataas na yan next month yung visa fee. So two hundred thirty yung binayaran natin dun sa visa, tapos one hundred ninety-six para sa O W A at eighty sa verification ng contract.
為免影響車長及其他乘客，請急速遠處掛住翻請卡。為免影響車長，調校至靜音模式。
Yan, pagbaba natin ng bus guys, nandun yung consulate. Tatawid tayo sa kabila. Akyat tayo dun sa twenty-ninth floor ng United Center. So bali dun lang tayo nagdaan guys sa loob ng Pacific Place, patawid dito sa bridge papuntang United Center. Yan, akyat na tayo dyan sa taas guys. Papunta tayo ng, sasakay tayo ng lift. So tatlo yung lift dyan na pwede yung pagpilian kung may mga lakad kayo sa consulate. Yung fourteenth floor, eighteenth floor, at twenty-ninth floor. So kung pupunta kayo ng para mag-ayos ng kontrata ay sa twenty-ninth floor.
Ayan. Dito yung twenty-nine. Kabilang lift. Yan, nandito na tayo guys sa lift, paakyat ng twenty-nine floor. So pag akyat nyo ng twenty-nine floor, yun na kagad guys yung office sa right side, makikita nyo na kagad. So pagdating nyo dun guys ay sundan nyo na lang yung step by step at yun ding araw na yan ay makukuha nyo na yung bago nyong kontrata. Hanggang dito na lang guys. Ayan, salamat sa inyong panonood. Sana'y nakatulong ang video na to sa mga gustong pumunta dito at mag-renew ng contract.